Mm.
Anyways, magdidemanda raw ngayon ang kampo ni Paolo Contis laban sa isang brand na ginamit ang mukha nito ng walang pahintulot. Nagulat na lamang daw kasi ito na may ini-endorse na pala ito nang di nila alam. Di raw ito pwede at baka isipin na kapag hindi inaksyonan ay okay lang ang gawain ito. Ay, ang nag-react si Manay Lolit Solis na parang doon sa TikTok, parang mayroong product na ini-endorse si ano, eto, si Paolo na hindi naman siya nag-endorse noon.
Marami akong nakikitang gano'n. Sina si Jessica Soho, ang dami kong
Okay.
Oo, si actually
Eh,
nakikita.
ano, hindi alam si ah, Manay Lolit, hindi lang po si Paolo Contis ang may problema niyan.
Bea Alonzo. Mm.
Even sina Doktor Willie, Doktor Willie Ong, Bea Alonzo, Kris Aquino,
Mm.
Sharon
Jessica Soho.
Sharon Cuneta, Jessica Soho, ginagamit sila na parang totoo ba 'to?
Cuneta! Oo.
Parang ano, minsan nga yung A I pa, 'di ba?
Oo.
Na parang sila talaga yung nagsasalita.
Siya nagsasalita, gumagalaw.
Lalo na lalo na mm.
Oo, gumagalaw yung bibig. Akala mo siya talaga.
Lalo yung kay Jessica akala mo part ng ano, yung show niya, 'di ba?
Oo. Oo, correct.
Oo.
Hmm.
Pero kasi nga, kapag nagagamit sila, eh, makakatulong yon para mabenta yung isang produkto.
Hmm.
Pero sabi nga ni Manay Lolit, parang okay lang kay Paolo, hindi siya umaangal. Sabi niya, napakabait lang talaga ni Paolo. Pero siya, as manager, di ba, na parang napapakinabangan yung alaga niya, di ba, kumikita yung produkto na yon.
Ang umaangal, mm.
So, kikilos daw sila para maidemanda, para hindi nagayahin. Pero noon pa yan, totoo naman yung sinabi niyo, noon pa yun eh, kung
Noon pa 'yan.
Noon pa yan.
sino-sinong artista na nagagamit.
Yung iba nga ng ano na, eh, napagod na sa kakasaway.
Alam mo dati nung wala pang ano,
Oo. Oo.
Social media.
socmed, alam mo yung mga chichiryang maliliit na tigpipiso?
Oh, nakalagay?
Nilalagay yung mga picture ng mga artista doon, 'no?
Oo. Na parang lusot na lusot.
Hmm.
Ay, bibili kasi pagkagaba. Ay, bibili ko dyan yung mukha na siya yung endorser nito, yung corny, halimbawa mga ganun, di ba?
Oo, true.
Mm.
Sabi, pero ito nga, si Paolo Contis, isa siya sa biktima ng ganyan na
Planggana.
Isa lang siya sa marami naman silang biktima in fairness.
sa marami. Correct.
Oo, so ingat-ingat din at dun sa mga kababayan natin na gumagamit naman ng mga mukha ng artista para mabenta yung kanilang produkto, ay wag naman, 'di ba?
Yes, marami sila. Oo, tsaka baka mademanda
O,
Oo, matiyempuhan kayong mademanda,
kayo.
at
kayo rin, 'di ba?
Correct.
yes, at ito na nga, si Manay Lolit, magdidemanda na sila, di ba?
Oo, wa Correct.
Para matigil na at matakot na yung ibang gagawa ng mga gano'n na hindi naman nararapat na gamitin ng isang artista to promote ang kanilang product na hindi naman yon ang endorser.
'Pag ginamit yung mukha mo, okey lang sa'yo?
Sa akin, okay lang, why not? Maka, hindi naman ako makakatulong, eh, so okay lang.
Baka naman hindi ka maniningil, ah.
Charas!
Oh.
Hindi ako maniningil.
Oh, oh sige.
Lalo baka matakot pa sila pag nag, ah, hindi na ako bibili ng Cornick. Sabay, Cornick, bilog eh, kalbo rin yun eh. Ganun. Ah, oo, pwede na.
O